Another day, another mini vlog for today's video, mga mare.
Pagising ko nga mga mare ko ay nakita ko na umuulan nga sa labas at ito na nga mga mare ko, mag-ready na nga kami ng aming kakainin at ito nakapagsaing na nga kami mga mare ko. Ito nga pala yung ulamin namin hanggang gabi na ito. Ito nga yung bigay ng mama ni Daddy Bilog. So ayan, buti na lang mga mare ko, meron nga kami malalapitan at nandito kami malapit sa bahay ng mama ni Daddy Bilog dahil nga wala pang work si Daddy Bilog mga mare ko at wala talaga kaming income dahil dalawa kaming walang trabaho. Sobrang hirap nga mga mare ko dahil nga may sakit nga rin si Daddy Bilog. Nung nagpapamedical nga kami dahil nga naghahanap nga siya ng work, nalaman nga namin mga mare ko na meron nga siyang diabetes. Type 2 nga yung diabetes niya at mayroon din siyang high blood. Sobrang nakakalungkot nga mga mare ko dahil nga wala na nga siya ng work, nagkaroon pa siya ng sakit. Ayan nga mga mare ko, kaya nagme-maintenance na rin siya ng gamot niya for diabetic. So ayun mga mare ko, sobrang hirap dahil nga wala pa nga siyang trabaho plus inuutang nga lang namin yung mga panggastos namin ngayon at yung mga pambili namin ng gamot niya. Kaya ayan mga mare ko, ito nga nagluluto na rin pala kami ng ulam naming itlog. Habang nagluluto nga si Daddy Bilog mga mare ko ay nagwawalis na ako at naglilinis nga. Then ayan, share ko rin pala sa inyo mga mare ko, last week pumunta nga pala ako sa iMall, nagpa-inject kami ni Darius. Nakagat nga si Darius ng pusa mga mare ko, kaya naman gusto ko rin talagang ma-sure na okay lang siya. Kaya ayan, pinatingin ko na rin siya sa doktor kung matuturukan ba siya, mababaksin. Nabaksinan naman siya ng first dose. Then, yun nga, habang binabaksinan nga siya, umiiyak siya. At sobrang lakas nga niya mga mare habang ini-inject siya. Kaya nitong mga pangalawa, pumunta nga ulit kami dun sa iMall at pina-inject ulit si Darius. Kasama na nga namin si Daddy Bilog. Ayun nga, tapos na mga kami magpa-inject at pumila doon. Sobrang dami kasing pila at ang dami nga talagang nakakagat ng aso, pusa. Sabi nga nila kapag kahit kalmot daw, dapat ipa-inject. Kaya ayan, yung mga nakaraan kasi ilang beses na si Darius nakakalmot, nakakagat ng pusa. Kaya ngayon talaga namang pinunta na talaga ako sa malapit na pa-inject dito kahit ako lang mag-isa. Siyempre maganda na rin makakasigurado tayo sa kalusugan ng anak natin mga mare ko. Nung time na nagpapa-inject na ako dun, meron nga bata na nagwawala-wala mga mare ko. Ang sabi nga ng lola niya, after daw ma-injectan ng bata, ay naging gano'n na nga siya. Sumisiksik nga yung bata mga mare ko doon sa mga upuan. Ayaw niya nga magpakuha sa lola niya. Ay yung lola niya medyo mahina na kasi matanda na nga yun. Buti meron doon yung nagtitinda or janitor. Tinulungan si lola na buhatin yung bata. Kaya ayun, nakaalis na sila. Nakakaawa talaga yung bata kasi nakahubad na nga siya. Tapos nagwawala-wala siya. Halos ayaw niya talagang magpabuhat sa lola niya. Tapos sumisiksik siya sa mga upuan. Kaya ayun, kailangan talaga natin isipin yung health ng anak natin, magpa-check up agad para makasigurado tayo. Huwag na tayong kumilos kapag huli na ang lahat. Mahalagang safe yung kalusugan natin, ng mga anak natin. So ayun nga mga mare ko, thank you for watching!